Rimuru Tempest ay isang slime na sa dami ng pakikipagsapalaran ay naging isang Demon Lord. Upang mailigtas ang kanyang mga kaibigan sa nakaraang laban, napilitan siyang mag-evolve at tanggapin ang kapangyarihan. Pagkatapos ay tinatag nila ang Jura Tempest Federation, isang lupain para sa mga halimaw upang mamuhay ng tahimik at may pagkakaisa. Ngunit ngayon, si Rimuru at ang kanyang mga kaibigan ay nasa panibagong pakikipagsapalaran. Sa malayong kanluran ay matatagpuan ang maliit na kaharian ng Raja. Ang lugar na ito ay puno ng mga bulong at nakakatakot na tao. May kakaibang nangyayari sa reyna at sa kanyang misteryosong kapangyarihan. Dito ipinakilala rin si Hero, isang nakaligtas mula sa mga ogre. Natagpuan niya si Rimuru at ang kanyang mga kaibigan. Nakilala rin nila ang isang lalaki na kapatid ni Benimaru. Ngayon, kailangang tuklasin ni Rimuru at ng kanyang mga kasama ang sikreto ng Scarlet Bond sa lupain ng Raja. Sa gitna ng kagubatan, isang mandirigmang ogre ang nag-iisa. Mahaba ang kanyang pulang buhok at wasak ang baluti. Bigla siyang sinalakay ng maraming ninja mula sa dilim. Lumaban siya gamit ang kanyang espada. Mabilis at malakas ang kanyang galaw. Napatumba niya ang ilan ng walang kahirap-hirap. Ngunit napapakarami ng kalaban kaya siya ay sugatan. Sa huli, napatay niya ang lahat ng umatake, ngunit halos mawalan siya ng malay. Natagpuan niya ang sarili na nakahandusay sa ilog, duguan at pagod. Bigla namang lumitaw ang isa pang mandirigma. Nakaitim ang baluti at may bandana sa mukha. Tila siya ay nakatada ng manghuli sa ogre. Hindi sumuko ang ogre kaya lumaban siyang muli. Matindi ang sagupaan ng kanilang espada. Ngunit gumamit ng espesyal na teknik ang kalaban. Lumikha siya ng kopya at sabay na sinaksak ang ogre mula sa dalawang panig. Bumagsak ang ogre sa ilog, duguan at unti-unting nawalan ng malay. Sa malayo, may isang nakababalabal na nilalang na nagmamasid. Nakikipag-usap siya sa isang orb at inutusan na iligtas ang sugatang ogre. Makalipas ang ilang araw, nagising ang ogre sa isang higaan. Sampung araw na pala siyang natutulog. Napalibutan siya ng maraming tao. Ipinakilala ng isang babae ang sarili bilang si Queen Toa ng kaharian ng Raja. Hindi niya kilala ang pangalan na iyon. Ngunit laking gulat niya nang tawagin siya ni Queen Toa sa kanyang pangalan Hero. Bigla niyang naalala kung paano siya muntik mamatay, ngunit nailigtas ng reyna at kanyang mga tauhan. Bagaman nagpapasalamat siya, nag-alala agad siya sa kanyang nayon ng mga ogre. Pinilit niyang bumangon at lumipad sakay ng dragon pauwi sa kanilang bayan. Ngunit pagkadating doon, wasak ang buong nayon. Walang natirang buhay. Naluha siya habang inaalala ang kanyang kabataan at ang kasayahan sa piling ng pamilya. Bumalik siya kay Queen Toa. Ngayon, determinado siyang maghilom at pagkakatapos maghiganti sa mga pumatay sa kanyang mga mahal sa buhay. Samantala si Rimuru ay abala pa rin bilang pinuno ng kanyang lupain. Doon namumuhay ng tahimik ang mga halimaw. Marami siyang tungkulin.
Madalas din siyang magpadala ng mga bayani upang tumulong sa ibang lugar at panatilihin ang kapayapaan. Dumating si Shuna at pinayuhan siyang magpahinga, kaya kahit sandali, tumigil si Rimuru at nakisama sa kanyang mga kaibigan. Si Geld naman na isang orc ay masigasig na nagbubungkal ng bukirin kasama ang iba pang mga halimaw. Biglang dumating si Hero, ang ogre hero, hawak ang kanyang nagliliyab na espada at agad na hinarap si Geld. Nabalitaan ito ni Rimuru at nagpasya siyang magpadala ng kanyang mga kasama upang tulungan si Geld. Hindi nagpigil si Hero, may apoy ng galit sa kanyang mga mata habang inaatake si Geld. Gumamit sila ng buong lakas at kapangyarihan sa isang brutal na laban. Napakabisa ng bawat hampas ng espada ni Hero, ang apoy mula sa kanyang talim ay halos sumira sa lahat ng tamaan. Hindi nagtagal, napagtanto ni Geld na pagod na siya at sugatan. Doon niya rin nalaman na si Hero ay mula sa nayon ng mga ogre, ang nayon na winasak ng ibang mga orc. Naintindihan ni Geld kung bakit puno ng paghihiganti si Hero. Lumipad si Hero sa ere at naghanda ng huling atake. Handa na si Geld na mamatay at tanggapin ang kanyang kaparusahan. Ngunit biglang dumating ang isa pang ogre at pinigilan si Hero. Laking gulat niya nang makita na buhay pa ang kanyang dating kaibigang parang kapatid, si Benimaru. Hindi makapaniwala si Hero na may iba pang ogre na nakaligtas dahil inakala niyang lahat ng kanyang mga kaibigan ay patay na. Humingi ng tawad si Geld kay Hero at ipinaliwanag na hindi siya sang-ayon sa mga orc na pumatay sa kanyang nayon at pamilya. Di nagtagal, ipinakilala si Hero kay Rimuru at sa iba pang mga kasama. Nalaman niyang may iba pang ogre survivors na nakatira ron. Labis na natuwa si Hero na makita ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Ipinaliwanag niya kay Rimuru at sa mga kasama ang kanyang sitwasyon. Pagkatapos siyang iligtas ni Queen Towa, nanatili siya sa kaharian nito. Ngunit unti-unting gumuho ang kaharian dahil nauubos ang mga minahan ng ginto. Ngayon, gumagamit si Queen Towa ng kapangyarihan at isang tiara upang isakripisyo ang kanyang sariling lakas ng buhay para sa kaharian. Ngunit darating ang oras na mapapatay siya ng sumpa dahil inuubos nito ang kanyang kaluluwa. May solusyon, ngunit kailangan nilang pumasok sa isang ipinagbabawal na kagubatan na binabantayan ng isang dragon. Doon maaring makuha ng kaharian ng Raja ang mga yamang makakapagpagaling sa reyna. Ito ang dahilan kung bakit dumulog si Hero kay Rimuru. Ipinahayag naman ni Rimuru na isa siyang Demon Lord at kaibigan din niya ang maalamat na dragon na si Veldora. Walang pakialam si Veldora at pumayag na pumasok si Hero sa kagubatan. Basta huwag lamang siyang gumawa ng ingay. Nangako si Rimuru na tutulungan niya si Hero sa abot ng kanyang makakaya. Nais din niyang personal na makita si Queen Towa at ang kanyang kaharian. Bumisita si Rimuru sa kaharian ng Raja at nakipag-usap sa mga pinuno ron. Ipinaliwanag niya na dahil kaibigan niya ang dragon na nagbabantay sa sagradong kagubatan, maaari silang magmina ron ng mga yamang kailangan, ngunit binalaan silang huwag maging sakim.
Bigla namang dumating sa pulong si Trainee, isang diyosa at kaibigan ni Rimuru. Ngunit hindi lang iyon, isa pang Demon Lord ang dumalo. Ngayon, halos lahat ng Demon Lords ay naroon na at bukod kay Rimuru, nais din nilang tumulong. Sa wakas, nagising si Queen Towa mula sa kanyang mahaba at malalim na pahinga. Matapos ang panahon ng pagpagaling, nagtungo sina Rimuru at ang kanyang mga kaibigan upang makipagkita sa kanya. Nais makita ni Rimuru ang kanyang tiara, isang pulang korona may napakalakas na kapangyarihan na tanging reyna lamang ang makakagamit. Ngunit kapalit nito, unti-unting sinisipsip ng tiara ang lakas ng buhay ng reyna. Hindi pa tiyak ni Rimuru kung ano talaga ang artifact na ito. Gayunpaman, nais niyang tulungan at pagalingin ang reyna. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang siyasatin ang nangyayari. Natuklasan niyang ang tiara ay hindi lamang sumisipsip ng buhay, kundi isa ring sumpa na nagdudulot ng unti-unting pagkamatay ng reyna. Kung ihihinto ng reyna ang paggamit ng tiara, siya ay gagaling at babalik sa normal. Hindi makahanap si Rimuru ng tunay na lunas, ngunit napagtanto niyang makakatulong ang pulot upang maibsan ang kanyang kalagayan. Nalaman din niya na sinusubukan ng reyna na protektahan ang lawa na nagbibigay buhay sa kanyang kaharian. Ang lawa ay malalason ng mga lason mula sa minahan, kaya't napipilitan siyang ipagpatuloy ang paggamit ng tiara na may sumpa. Naglakbay si Rimuru at ang kanyang mga kaibigan papunta sa lawa upang humanap ng paraan para pigilan ang mga lason mula sa minahan. Ngunit napagtanto ni Rimuru na hindi mula sa minahan ang lason, kundi may ibang pinagmumulan. Pumasok siya sa lawa at natagpuan ang isang nilapastangang dambana. Sinira niya ito at agad nawala ang sumpa, bumalik sa normal ang lawa. Nagdiwang ang lahat pagkatapos. Kasama ni Rimuru ang kanyang mga kaibigan at natuwa silang muling babangon ang kaharian ng Raja. Dumating si Hero at nagpasalamat kay Rimuru at sa kanyang mga kasama. Nais lamang niyang manatiling tapat na kaibigan ng kaharian. Masaya si Hero na natulungan niya ang kanyang reyna at nakasama muli ang mga matagal ng nawalang ogre. Kalaunan, nalaman natin na ang isang masamang minero at mangangalakal na si Lakua ang nasa likod ng pagkalason sa lawa. Nais niyang wasakin ang kaharian at patayin ang reyna. Galit na galit siya nang madiskubre na sa nakalipas na sampung araw ay gumaling si Queen Towa at nalinis ang lawa. Sa huli, nagpasya si Lakua na gamitin ang isang lila na orb upang magdala pa ng kamatayan at pagkawasak. Ngunit hindi nagtagal ang mabuting balita. Inilibing ni Hero ang kanyang mga kaibigan at nagpasya siyang tulungan ang kaharian ng Raja at si Rimuru sa lahat ng paraan. Muling nalason ang lawa at halos maubos na ni Queen Towa ang kanyang lakas ng buhay.
Isang hukbo rin ang papalapit upang sakupin ang Raja. Walang ideya si Rimuru kung ano ang susunod niyang gagawin upang iligtas ang reyna at ang kaharian bago maging huli ang lahat. Kaya gumawa siya ng plano. Hihingi siya ng tulong mula sa lahat ng niyang mga kaibigan upang iligtas ang Raja at tuklasin ang tunay na dahilan ng sumpa. Inutusan niya si Veldora na manatili at protektahan ang Tempest. Ibinigay din niya kay Diablo, isa sa kanyang pinakapinagkakatiwalaang tagapayo, ang isang bagong misyon. Maaring siya ang makakahanap kung sino talaga ang naglagay ng sumpa sa tiara. Labis ang kasiyahan ni Diablo na pinagkatiwalaan siya ni Rimuru. Samantala, nag-alala si Shiro para kay Queen Toa. Alam niyang mamamatay ito kung hindi agad masusugpo ang sumpa. Biglang lumitaw si Lakua mula sa mga anino at kinausap si Hero. Ipinahayag niyang may paraan upang iligtas si Queen Toa. Kung tatanggapin ni Hero, may isang ritual na maglilipat ng kaluluwa ni Toa mula sa kanyang katawan patungo kay Hero. Sa ganitong paraan, maililigtas niya ang reyna at ang buong kaharian ng Raja. Hindi alam ni Hero na isa palang demonyong nilalang si Lakua. Nagsinungaling siya at sinabi kay Hero na tiyak na maliligtas ng ritual ang reyna. Dahil bulag sa kanyang layunin, pumayag si Hero sa kasunduan. Inabot ni Lakua kay Hero ang isang sinumpang orb at inutusan siyang lunukin ito. Kinuha ni Hero ang reyna at sumama kay Lakua sa silid ng ritual. Buo ang kanyang paniniwala na inililigtas niya ang reyna, handa siyang isakripisyo ang sarili. Habang nangyayari ito, nag-iimbestiga si Rimuru. Nalaman niyang nawawala sina Hero at ang reyna, at natuklasan din niyang may ibang kaharian na nagbabalak umatake sa Raja upang maagaw ang mga minahan ng ginto. Kailangang matagpuan ni Rimuru ang reyna bago mangyari ang mas masahol. Kaya tumasa siya siya sa tulong ng kanyang mga pinagkakatiwalaang kasama at mga kaibigan. At doon, nalantad na si Lakua ay isang demonyong nilalang na nagtatago sa anyo ng tao. Nilinlang ni Lakua si Hero upang lunukin ang madilim na orb. Sinubukan ni Hero na iligtas ang reyna, ngunit hindi ito pumayag na mawala siya. Ngayon, kapwa sila nasa bingit ng kamatayan. Sumugod si Hero kay Lakua at sinubukang hiwain siya gamit ang nagliliyab na espada. Doon inaktibo ni Lakua ang orb na nilunok ni Hero. Biglang nagbago si Hero at naging isang demonyong nilalang. Lalong pinagalit ni Lakua si Hero hanggang sa mawalan siya ng kontrol at naging halimaw na wala ng isip, habang si Queen Toa ay nanood lamang sa takot. Plano ni Lakua na patayin ang reyna at lahat ng tao sa kaharian. Mukhang may mas masama pa siyang pinaglilingkuran. Sinubukan ni Queen Toa na iligtas si Hero. Nasa anyo pa rin ito ng demonyo at winawasak ang lahat. Nasusunog ang buong templo, ngunit pinilit pa rin ni Toa na sagipin ang kanyang kaibigan. Kinailangan niyang gamitin ang sinumpang tiara upang mailigtas si Hero, kapalit ang kanyang sariling buhay.
Natuklasan naman ni Diablo ang tunay na salarin sa likod ng spa. Isang sinaunang babaeng demonyo pala ang nagbigay ng kapangyarihan ng tiara sa pamilyang hari ng Raja. Ngunit ang totoo, nais lamang niyang lasunin at kainin ang kanilang lakas ng buhay. Plano rin niyang sakupin si Toa at ang iba pang kasapi ng pamilya. Nakipaglaban si Diablo sa babaeng demonyo sa ibang dimensyon. Isa ring demonyo si Diablo at napakarami niyang makapangyarihang mahika. Mayroon siyang mga pakpak at kaya niyang baguhin ang ilang bahagi ng kanyang katawan. Naging brutal ang kanilang laban, ngunit malinaw na mas malakas si Diablo. Pinangakuan niya ang babae na kung iiwan niya ang kaharian ng Raja, hindi niya ito papatayin. Sa huli, natalo ng tuluyan ni Diablo ang kalaban at napilitang umatras ang babae. Samantala, nagpatuloy ang matinding labanan kay Hero. Pilit siyang pinapakalma ng kanyang mga dating kaibigan mula sa nayon ng mga ogre, umaasang maibabalik siya sa normal. Habang nagaganap yon, nakikipaglaban naman si Rimuru kay Lakua. Lumaki ang mga pakpak ni Lakua at lumipad palayo, ngunit sinundan siya ni Rimuru upang pigilan ang masasamang plano nito. Hinarap ni Rimuru ang maraming demonyo na sumalakay sa kaharian ng Raja, sabay-sabay niyang nilabanan ang lahat at planong tapusin sila. Bigla namang dumating ang Diyosang pinaglilingkuran ng mga demonyo. Pinahinto niya si Lakua at ang kanyang mga tauhan. Sa puntong iyon, wala pa ring kontrol si Hero sa kanyang anyo. Pilit siyang pinapaala ng kanyang mga kapatid at kaibigan kung sino siya. Sa wakas, nagbalik ang kanyang ulirat at pilit niyang binunot ang bato mula sa kanyang katawan. Ngunit dahil dito, halos mamatay siya. Nalungkot si Queen Toa sa kanyang sinapit. Pagkamatay niya, nagpasya si Toa na gamitin ang sinumpang tiara sa huling pagkakataon upang buhayin si Hero at pagkatapos ay nawala siya. Bilang paghingi ng tawad, ibinalik ng Diyos si Toa sa buhay. Sa wakas, naligtas ang kaharian ng Raja. Bumalik si Rimuru sa sarili niyang lupain, ngunit nadatnan niya itong magulo. Mukhang hindi nagawang ipagtanggol ng kanyang mga kaibigan ang kanilang bayan at sila pa ang nag-away. Muli, si Rimuru ang kailangang ayusin ang lahat ng kaguluhan. At gaya ng nakasanayan, dito nagtatapos ang kwento. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa mga bagong anime recaps.